Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang daming kinilig sa A Mini Honeymoon with Chiz in Balesin content ni Heart Evangelista sa kanyang YouTube at Facebook page. Kasi nga ay pinakita kung paano ba sina Heart at Chiz kapag silang dalawa lang ang magkasama. Mini honeymoon nga kasi yon, na kahit isang alalay o bodyguard ay wala silang kasama. Ang sexy ni Heart sa trip na yon, na nakabikini lang siya sa harap ni Chiz habang nag-e-exercise. We haven't been seeing each other a lot lately. So when we finally had time to be together, Chiz and I decided to take a mini honeymoon in Balesin. Watch us play a fun game of Never Have I Ever and celebrate life's little moments by the sea. This is going to be a really laid-back vlog, so I hope you enjoy watching as much as I enjoyed filming this, sabi ni Heart. Pero syempre, may mga tao talagang walang magawa, na kapag may nakikitang masayang mga nilalang ay gumagawa sila ng paraan para wasakin ito. At kaloka nga na may isang troll na gustong basagin ang mini honeymoon nina Chiz at Heart, na nagsabing, "Kahit ilang honeymoon pa yan, baog ka pa din, di ka na magkakaanak." Kaloka, di ba? Saksakan ng kawalang hiyaan. Kaya ang mga fan na mismo ni Heart ang rumesbak sa troll na yun na tinawag siyang demonyo at walang puso. "Ulul, the only word you can understand," sabi ni Heart sa mapanakit na troll na yon. Anong masasabi mo sa balitang ito?